Patay ka.
Hindi mo titigilin yan?
Patay ka. Patay ka.
Sasampalin ko yung bunganga mo. Tigil mo yan, ha?
Doon na. Punta na doon kay mama.
Ka na.
Huwag ka na rin makulit.
Sa inyo maya pag wala ka na.
Kumain ka na? Kakain ka na? O, tigil mo yung bunganga mo.
Nagugutom na, ante.
Huwag mo na rin kasi pansinin.
Napansin.
<laughs>
Napansin.
O, nagsama na naman sila, Ramil. Nagsama na naman sila.
Hindi ako magtutukan kayo yan.
Nagsama na naman. Nagsama na naman ang dalawa. Bahala kayo sa buhay niyo.
Hoy! Binunot mo na naman.
Ha? Siya nung... Ha?
Sabi mo, ay nung
Ha?
Post mo, tapos ilagay mo, ay nung magkatalik ng magkaaway.
Yeah, kumain ka na dyan.
Siya nung ano yung ginagawa niya.
Yan naman cellphone habol niya.
Yaman siya nung. Try mo mukha ni Shanong dito. <laughs> Ang pangit.
Ay, tita! Hoy!
Po! Ay, dito ka na, ay!
O, bigay mo yung mo.
Ba't ang dilim?
Sukay.
Sige, sige, Royet, sige.
Tama yun, naharot na naman si mama, tapos mamaya iyak na naman yan.
Ano? Paano mo pukpukin na ate sa kanyang lugar?
Dramatic pa naman niya si mama eh.
Ang mga batang makukulit. Ayan na sila, guys. Lumaki na sila. Lumaking mga pasaway. Yung mga mukha nila, oh. Ayan. Nagsama na naman talaga.
Kaya na naman silang dalawa po.